Oh, magluluto tayo ng upo. Ayan, yung upo natin, in-slice ko na, binalatan ko na. Lagyan natin ng kamatis, sibuyas, at saka yung bawang. Pero alam mo ba, ilalagay ko sa ating upo ay century tuna. Tapos sabayan natin ng pritong isda. Ayan. Mag-i-slice muna si MaPa Cooking para ano, para mabilis na lang yung paggisa. Sabayan siyempre natin na pritong isda yung ating upo. O, magigisa na tayo. Yung ating upo. O, sabayan natin ng pritong isda. Ayan, mamaya-maya. Sasalang natin prito. Hindi kasya eh, kasi nagsasaing si MaPa Cooking. Nagsaing muna. Si MaPa Cooking, alam mo ba yung ulam atis giniling? Pwede nyo sabay yung ating ano, tawag nito yung, ay, hindi pa mainit. Mainit na mantika natin ah. Bakit? Namatay pala yung apoy ni MaPa Cooking. Kaya pala sabi ko, bakit? Pwede na yan. Pwede na natin lagay yung ating sibuyas. Kamatis natin. Hindi ko naman iniintay na malusak talaga yung ating, ano yan? Patis ko na yung nagpiprito. Yung patis ni MaPa Cooking nawala. Teka lang ha. Hanapin ko pa.
O, pwede na natin lagyan ng patis konti. Pwede na natin lagay yung ating century tuna. Tignan mo si MaPa Cooking pag nagluto ng upo, ang ginasahog ko, alam mo, hindi, tuna lang. Ang sarap kaya, try nyo. Kumain kayo ng tuna. Ginisang sa upo na tuna. Ito, napakaraming upo. O, di ba? Sasabayan natin ng prito. Ang sarap lang. Ay, ganyan lang. Mamaya lagyan natin ng sabaw yan. Alam ko ilang sabaw niyan. Lagyan natin ulit ng patis. Sabaw ko, alam ko ilan. Dalawang basong sabaw lang kasi nagtutubig to yung ano natin, eh, yung upo natin. Tatakipan natin. Kuha si MaPa Cooking ng takip. Balikan natin. Siyempre mamaya lagyan natin ng paminta yan. O, lagyan natin ng paminta. Ayan. Siyempre, hindi mawala yung taktak natin konti. Konti lang talaga. Ayan, konti. Tapos, water na. Dalawang basong water. O, parang marami. Di, tignan mo. Sabi ko sa inyo, nagkakatas yung ating upo. Nagsasabaw talaga siya. Ayan. Sabayan natin mamaya ng pritong isda yan. Ang sarap ng ulam ni MaPa Cooking. Upo na may isda. Pritong isda, di ba? Sabayan natin. Ang sarap. Parang kulang pa sa alat. Lagyan natin ng patis ulit. Okay na yan. Perfect na ni MaPa Cooking yung ating upo. Magsasalang ako ng isda. O, sabayan natin yung upo natin. May oil na yan. Dadagdagan ko na lang. May konting oil pa siya. So, para hindi ganong malubog yung ating galunggong. Mamayang konti natin balikan. Pinapainit ko yung ating mantika. So, ayan.
Tignan mo yung ating upo. Malapit na maluto yung upo natin. Ang sarap, diba? Sabayan natin ang pritong isda. Takpan natin kasi hindi pa naman siya lutong-luto yung ating.
Ang swerte mo naman. Ay, akin ako, Joseph! Nagbebenta ako ng prutas, sasapakin kita. Joseph!
Oh, luto na yung ating upo na may isda. Ayan, isda natin. Ang sarap, diba? Hindi siya madikit basta mainit yung mantika. Matalsik lang. Allergy pa naman mga anak ko dito sa galunggong na to. Takot na takot matalsikan. Yung isang araw nagluto ang bangus. Kinain ko. Ang kamay ko, puro talsik. Ayan. Okay na yung ating isda. Oh, okay na rin yung ating upo. Thank you for watching. Okay na yung ating pritong isda. Ayan. Pati yung upo na rin. Okay na rin. Kainan na! Kainan na tayo ni MaPa Cooking. Luto na yung ating sinabayan nating upong pritong isda. Okay na?
Like and subscribe. Thank you for watching.